Painitin mo yung ano, pre. Dandahan mo na yung apoy.
Ito, pwede na lutuin to. Okay na to, talong, ampalaya na to. Marami na yan.
Painit yung kawali. Isali natin ito mantika.
Hugasan na lang to. Hindi, talong muna para ano yung mantika.
Hugasan to, gamay.
Good day, kakwento! So merong pupuntahan ng tropa ngayon. Nag-trip kami na pag-overnight camping. Siyempre sa malapit-lapit lang, ano pa ba yung pupuntahan natin? As always, dyan lang sa Tanay. Ang oras ngayon nasa 6. So gabi ng biyahe namin. Kaya nga syempre, hintayan pa dahil galing sa trabaho yung iba. Pero kakwento, so
Sila, usap lahat.
subaybay lang kakwento kung saan kami mapapadpad for today's video.
Yes, yes.
Pre, nakasunod lahat.
Pasok lahat, pre.
Pasok sa banga. Yun kakwento, may mga ano kasi, may mga, siyempre may mga subscriber tayo na kakilala natin, mga tropa. Yun, nag-aasa sa akin bakit laging
Madaling araw pa lang, traffic na.
<laughs>
Kaya nga eh.
nag-comment bakit lagi tayo nasa Tanay, kakwento. So syempre, simple lang naman yung explanation. Bukod sa syempre malapit, accessible talaga, napakadaling puntahan, tapos napaka super goods pa ng daan, syempre Marilaque, walang hassle, walang dire-diretso takbo mo. Ang mga pakurbada nga lang.
Kaya naiwan yung dalawa.
Okay, copy, bagal lang tayo.
Pasok kami, pasok kami.
Sige na, sige.
Okay, copy. Yun nga kakwento, syempre Marilaque, medyo smooth yung daan. Tapos, syempre, isang bagay pa kakwento, marami kasi talagang underrated na camping site, resort, dyan sa Tanay. Marami dyan kakwento, so hindi pa siya na-explore, hindi pa siya nakikita. So, yun yung isa sa, kumbaga, isa sa trabaho natin na i-feature, na bigyan ng kahit papaano ng kumbaga attraction, di ba? Kasi sa kakwento, napakaraming ano yan, napakaraming resort dyan, campsite na underrated, na goods naman na maganda. Ayun.
Sa taas, tumataw.
Baka ngayon, syempre, dito naman tayo sa malapit, na siguro, baka ano, lumayo-layo na tayo.
Hindi yan, pre.
Yeah. So yung mga kwento, keep on tuning pa rin kakwento sa ating mga paglalakbay. Tapos ikaw dyan, syempre, kakwento na hindi ka pa nakasubscribe, na nanonood ng ka ngayon, huwag mo nang kalimutan, pindutin yung subscribe button natin kakwento. Yan, syempre, click mo na rin yung notification bell para syempre updated ka sa lahat ng video natin, sa lahat ng delivery natin araw-araw kakwento, sa lahat ng tips sa delivery, para syempre updated ka kakwento. Yun, maraming salamat kakwento. Thank you, thank you very much.
Oh, easy bro.
<laughs> Ayun, good day kakwento.
Ha? Easy.
So, pupunta kami ngayon ng Kaingin campsite. So, syempre Marilaque Highway, tapos ipin nyo lang itong Barangay Cuyambay. Yan, so ito na yung pinakapasukan yung barangay, padiretso na yan dyan. So, dito na kami. Tara. Pre, pababa to ah. So yung kakwento, sa Kaingin campsite kami pupunta ngayon. Itong Barangay Cuyambay na to, itong papasukin yung Eskinita, actually kakwento, napakaraming ano nito, napakaraming resort dito, daming campsite dito. Na yun nga, underrated syempre, pero ang gaganda, mga sure ball kakwento. Mga solid na campsite na pwede niyong puntahan.
Tapos mga in-offer din sila, siyempre mga overnight para sa mga campers, gusto mag-camping. Ayan. So solid itong kwento. So yun nga lang, syempre ingat-ingat dahil itong papunta doon mismo ay pababa, pabulusok to kasi medyo ilang beses na rin tayo nakarating dito kakwento. Actually, ilang campsite naman napuntahan natin dito. Oh yun, dalawang resort saka isang campsite. Ayan. So tatlong tourist spot na yung napuntahan natin dito sa Barangay Cuyambay. Ano? <laughs> Yun, kakwento. Nakita niyo yung dinaanan namin, may konting sapa. Ito sa taas. May sapang maliit na dadaanan. Grabe. Ang dilim. Successful yung isa. Yung iba. Ano? Nere?
Sorry ah. Ang saya?
<laughs> Kasi iba. Ano, kaya pa? <laughs> Oh.
Nabubo yung gulong ko, putang ina.
<laughs> So yun, after nung ano, patag na daan na kwento naman, puro lupa naman dito. Although patag na rin naman siya, hindi naman ganun ka ano yung daan. <laughs> Kaya pa?
Kaya pa!
<laughs> Kaya kikita ko ng liwanag.
Baba ka nga muna, pre.
Dito na tayo, pre.
Ha? Akyat pa tayo bundok.
Dito na tayo? Ha?
Akyat pa tayo bundok.
Hindi nga.
<laughs> Boss! Kaingin? Ha?
Reservation po ba?
Ano na?
May reservation po ba kayo?
Wala, walk-in kami. Pero may kausap ako.
Pa-check na lang po.
Kailangan ba reservation dito?
Hindi naman po. Welcome din po ang walk-in.
Ito to.
Ay, dito po yan.
Ha?
Dito po.
Dito.
Opo, welcome po.
So, saan yung parking namin dito?
Kain dyan na lang po sir. Okay lang po.
Safe naman yun dyan.
Okay, safe naman po.
Doon sa taas, wala doon.
Wala pong mapaparkan dyan.
Ah, dito. O, kasi mataas na. Dito na lang kaya kami. Pwede ba dito?
Ah, pwede po. Dito po.
Para maliwanag. Dito na motor natin! Good day kakwento. Ayun pala. Good evening. Ayan. Dito na kami, nakarating na kami ng Kaingin campsite. So yun, kung napapansin ko kwento, napaka tahimik. Tahimik na lugar. Ayan. So far, mayroon ditong apat na grupo ng campers. So kami yung pang-apat. Ayan. So, yung pinaka-entrance nga dito, kukwento, is 250. Tapos bukas i-shoot pa natin yung lugar, mismo lugar, kasi syempre madilim na, hindi na natin makita yung yung mismong lugar. Tapos yun, nai-show na rin natin yung dadaanan nyo papunta ng Kaingin kanina. Tapos yun, pinaka may camping rules dito. Unang-una syempre, bawal maingay kasi nga syempre may mga ibang campers din na nag-stay. Syempre, kumbaga nag-nature trip ka, nagka-camping ka, gusto nila ng tahimik talaga. So yun, konting paalala lang sa mga pupunta dito. Pinalalahanan na rin kami nung mga caretaker dito. So bukas pwede na mag-ingay pag madaling araw, pag maano na, sikat na yung araw. Pero yun, pero syempre nagiinom kami doon sa likod na walang campers para at least kahit papaano <laughs> ma-enjoy namin yung pag-stay namin. So yun. Good morning kakwento. So ito na yung morning dito sa Kaingin. So yan natin yung view na pwede natin makita dito sa Kaingin Camp.
Kasi nakikita ko, ito yung background ko. Ayan.
Bonfire pala.
Bakit? Meng, ito yung pa-picture. Meng, ito yun, no? Meng.
Ayan. Napaka-solid ko kwento. Yan yung
Wala na doon, wala na.
Wala na, Kuya Mike.
pinaka-background ko.
Kala na lang yun.
Ayan.
Mainit pa eh. Ayan, no?
Kakwento, ano, solid din yung lamig.
Yung naka-plastic rin.
Wala.
Hindi, kaya natin. Yung naka-plastic para mamaya kasi baka mabutas lang.
Oy, kape kayo.
Kasi ngayon kanina pa to holder.
Oo. Kape. Ay nga?
Pangina, namatay ka ng hayop ka.
Puta na, gusto nyo, timpla ko kayo?
Ano yan?
Dali mo daw dun sa kanya kay Bay.
Ano yan?
Ayun.
Yung bubisit natin.
Makulit yan eh.
Bubuyog?
Okay.
<laughs> Nag-swimming.
Malamig yung gago. Shoutout ko muna.
Really?
Shout out pala sa ano, Wangbo Family. Kape muna tayo, guys. Tanggal sa ano, lamig.
Galing mo ah. Ginawa mo ako mama mo ah.
Buhay probinsya.
Yun yun eh. Dapat pala hindi kinakal ko sa ano, battery ni Kinoli.
Alam mo ba kung saan kami natulog?
Nakakalatag pa lang.
Ayan, sa mga tent na yan.
Ah, puta, wala agad, nag-start agad eh.
May dala kaming tent.
Kunting lambot lang yan. Yari na yan.
Yari na.
Oo. Lagyan pa ba ng asin ito? Timplahin na lahat?
Kinain na rin. Ayan, ako na.
Oh, sarap oh.
Ayun oh.
Ito hintayin nyo.
Ano yan sa siomay?
Sanay na akong malayo sa'yo.
Oh. Pre, parin Joy.
Okay.
Oh, yan na lang plato mo.
Kain na, kain na, kain na. Saan?
Alam mo, ang guya mo.
Okay mo na, boss, oh.
Yun, good day kakwento. So, nakapag-almusal na kami, so nagpe-prepare na lang rin mga kung ano-ano <laughs> mamaya. Tapos yung kwento, so yun, welcome to Kaingin Camp. Grabe, napaka-solid ng mga kwento. Nasa, kumbaga, semi tuktok kami ng bundok. Ngayon, nakikita niyo sa likod. Ayan. Yan, yun yung Laguna de Bay yan. Medyo hindi kita. Yan, Laguna de Bay. Tapos tignan niyo, napakagandang view, napakaangas. Eh, yan. Tapos yun nga kwento, yung entrance dito, sa day tour nila is ano, 150. 150 entrance, sa overnight naman, ano, 250. Tapos, so ang ano namin, nag-tent kami. Yan. Tent. So, sari-sarili namin yan. Nagbayad lang kami ng 50 pesos para dyan sa tent pitching. Pero meron naman silang sarili doon. Kakahalaga ng 500. 500 yung good for 2 packs, tapos ano na, waterproof. Pero meron naman sila 400 good for 4 packs, pero hindi yun waterproof. Ayan. So may mga cabin din doon. Ayan. So sabi nasa 2,000 yan mga cabin doon.
So yun, ano, mayroon ding tindahan, accessible din. So kung ano yung kailangan nyo, nandun din. Yun, shoutout na rin sa ano, sa mga staff dito, grabe. Solid, napaka accommodating, tapos napaka responsive. Pagka PM ko, nagsasagot kaagad sila para at least yung mga information na kailangan namin mga campers is ma-provide kaagad nila, mga question masagot kaagad. Ayun, kung napapansin nyo, meron dito dalawang aso. Yung puti si Cream, tapos yung itim si Cookies. So idala na natin kasi ano eh, wag <laughs> sila yung ano dito, isa sa mga bantay. Tapos yun nga kakwento, so yung pag mag-overnight, syempre, kumbaga i-observe pa rin yung katahimikan nga. Syempre, kumbaga mga camping nga, syempre, parang solemn, kailangan tahimik lang rin syempre para at least yung mga ibang campers is hindi naman maistorbo. Tapos yung mga kwento, ano to, yung Kaingin, meron niyang Camp 1 saka Camp 2. So magkaiba yun. Kung gusto niyo magpunta ng Camp 1, Camp 1 lang. Kung gusto niyo mag Camp 2, Camp 2 lang. Iba pa yung entrance nun. So mamili na lang kayo kung saan nyo gusto. Pero kami ngayon, present nandito kami sa Kaingin Camp 1. So solid na pa. Sa taas kasi, yung Kaingin Camp 2 nasa baba. Pero same lang rin ng ano, siguro same lang rin, pero hindi pa kasi natin napupuntahan. Ayan. Yan CR dito, kwento, apat. So bawat sulok ng camping site ng Kaingin meron ding mga wash area para at least hindi na kung nasa nakalocate yung tent nyo or nagcabin kayo, hindi kayo mahirapan. Baga malapit lang talaga doon. Tapos meron din silang pool na nandun sa baba. Ayan. So syempre meron din yung rules, bawal nga kumain doon. Tapos syempre yung usually na rules sa pool, ganyan. Actually maliit yung pool nila, pero syempre as camping site, goods na rin yun. Kumbaga syempre gusto nyo rin maligo, yan. Tulad niyan, ay ayan, ayan, yung mga wambo. Ayan. Shout out Wangbu. Yung mga kwento, yung cabin 2,000, yan, yung cabin nila nandun. Ayan, 2,000 yun. Tapos yung mga cottages na 500, yung maliit lang. Tapos yung nasa likod na yan, ayan, 1,000 yan. Kwento, ano nga pala, pero ano dito, kung nasa tuktok tayo, merong signal. So mga updates, mga sa work or sa ano, sampaman, may signal, grabe. Ano, maganda yung sagap ng signal dito kasi nasa tuktok tayo. Kaya kung naghahanap kayo ng camping site na mayroong signal pa rin, kaya syempre mga updates na kailangan nyo, ayun, meron dito, goods.
Yun, so yun kakwento. Ito na yung end ng ating vlog for today dito sa Kaingin Camp 1. Ayun, thank you kakwento. Ikaw dyan kakwento na hindi ka pa nakasubscribe, syempre. Subscribe mo na yung, click mo na yung subscribe button kakwento. Para syempre updated ka sa lahat ng video natin. At syempre makita nyo mga tulad ng ganyang view. Ayan. So yun, click mo na yung subscribe button kakwento. Subscribe, click mo na rin yung notification bell para syempre updated ka sa lahat ng video natin, sa lahat ng biyahe natin, sa lahat ng delivery natin kakwento. So yun, maraming maraming salamat kakwento. Thank you very much.
Nakita ka ba doon?